Good morning everyone. Kapag umaga na pagising na pagising, siyempre, gusto mo na asikasuhin yung mga alaga. Pero hindi pa pwede dahil madilim-dilim pa. Ngayon, pag lumiwanag na ng konti, kita na ba ako dyan?
Mm, maliwanag na maliwanag na.
Ay, maliwanag na maliwanag na ba? <laughs> Kasi yung camera namin, kapag uh, hindi pa ganong maliwanag, hindi pa siya ganong ka-clear, crisp. No? Kapag umagang-umaga, ang pinakaunang-unang inaasikaso ko ay si Crocodile. Bakit? Nagwawala na yan. Tignan mo. Hindi na mapakali yan.
Hi, crocodile.
Malaki na si Crocodile. Tignan niyo siya, malaki na siya. Dran. <laughs> Crocodile. Ang laki na ni Crocodile, oh. Oh, tara na. Nililipat ko siya sa kanyang pang-umagang pwesto. Oh, laki na ni Crocodile, oh. Oho, pogi, ano. Yellow legs. Kita niyo naman. Bradley, si Crocodile ang bida. Hindi ikaw. Ito yung kanyang pang-umagang lugar. Yan. Kunin ko lang yung mga kainan niya. Yan, ginaganyan yan. Kaya meron siyang tarpaulin dito. Kasi, pag umaraw, medyo mainit. Kaya yan. Kaya ganyan. Yan. Kanyang day, day place. Nandito na kami ngayon sa mga brown eggers at kay favorite. Oh, mamaya check natin si favorite. Sila muna. Gutom na yan. Oh, sige, gutom muna kayo, gutom na kayo. Alam ko kayo gutom na eh.
Binalik mo na pala yung isang brooding hen.
Oh, yun na. Oo. Ano na, uh, pwede na siyang ibalik. Hmm. Kumain ka na, Hulk. Dami pong pang ano ah, pa-cute ah. Hindi ka pa muna kumain. Oh. Sige ka, kumain ka na dyan, oh. Yung kumain dun eh. Tingnan mo, tingnan mo.
Okay.
Tingnan mo siya. Oh, dyan siya nanginginain.
<laughs>
Sige. Ayaw niya itong kumain. Parang nung mag-isa na lang siya, natatakot siyang pumunta ron.
Takot siya mag-isa kumain.
Hindi, wala kasing ano dun eh. Walang, wala siyang kasama dun eh.
Mm.
Nag-i-stay siya kung nasaan yung mga brown eggers.
Oo.
Kumakain lang to. Oh.
Apat lang yung ano, itlog. Dami eggs.
Ah, ah, dami eggs din.
Pakita mo yung mga dami eggs.
Ayan. Yung mga nandun, mga dami eggs.
Pero marami na kaming ano, mga itlog na naipon. Kay Papa Manny, meron na kaming first batch, isang dosena. Pina-incubate na niya. Ngayon, nag-iipon pa kami. Meron na kaming eight. Eight na itlog.
Ang brown eggers.
Brown eggers. Uh, mag-iipon pa hanggang sa Sunday. Tapos, ibibigay ulit sa kanya. I- ihatid namin. Para marami siyang mapasisiw.
Aray, Judge.
Marami siyang mapasisiw at ma-arrange niya dun sa taas. Oh, isang ano yan, bag-, baga isang, isang breeding season na bibigyan namin siya ng itlog. Pagkatapos nun, pag, pag nakarami na siya, oh, tatanggalin na namin ulit si Hulk. Yung itlog, kakainin na ulit namin.
<laughs>
Oh, medyo, syempre, nag-ano rin kami sa itlog eh, na parang araw-araw parang stop muna. Kasi masyado na tayong maitlog sa katawan. Oh, yan oh. Sige, kain lang kayo. Mas maganda yung meron silang kinakalkal na dayami. Oh, yan oh. Nata-challenge sila sa paghanap ng kinakain nila eh. Hindi katulad ng pag binigay mo lang yung pagkain sa kanila, parang hindi sila, minsan, eh, wala silang challenge kumain eh.
Yapin ita.
Hindi katulad yan, parang agawan sila kasi kung sino muna makakuha, agawan, oh, di ba? <laughs> Nest check! Si favorite, lagyan ng ilaw para
Maliwanag naman dito.
maliwanag.
Oo.
Nest check!
Pati si Judge.
Ano? Cozy-cozy ba si favorite dyan?
Natutulog siya. Ay, hindi siya natutulog.
Na?
Akala ko natutulog siya.
<laughs>
Wah.
Ano?
Okay siya, okay siya.
Ah, ano siya? Ah, ano, hawakan mo. Kung pakita mo mabait siya.
Hello, favorite.
<laughs> And now, kumakain na yung mga boys. One of the boys na si Crocodile. <laughs> Pero siya ay baby pa. Kaya siyempre yung kanyang baby food ay narito na. Nilalagyan ko siya marami. Kasi para meron siyang budget maghapon. Kasi maghapon yan siya dyan eh. Oh, ano na oh, excited nang kumain oh. Oh, sige, halika rito. Hmm. Kumain ka na. Oh, tapos yung inumin mo. Mm.
Tapos binabasa ko ng konti yung ano, lugar niya. Kinakain na.
Baby pa na eh.
O, huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. O, tatakpan ko ngayon dito para dito siya may viewing. Para di ba masarap, masarap kumain kapag uh, maganda yung view.
I like the view.
<laughs> O, sige, yan. Ganda na yung view mo. Well, nandito naman kami sa special uh, place para para sa mga special na alaga. Oh, kain ka na. Successor.
five K Dodong.
Mm. Oh. Ayo, kain na.
Siya si five K Dodong Pogi Pogi. Ito yung pongkan.
Mm. Si Pongkana.
Si Pongkana. At saka yun si Malagandang. Si Malagandang, alaya pang itlog.
Ala pa.
Ini meron na.
Ito nakaka lima ng itlog.
Mm-mm.
Five eggs. Oh, ito naman. Importante, mga nakataob.
<laughs>
Kung hindi mo itataob yan, Diyos ko, pamumugaran ng gagawing summer capital ng mga <laughs> palaka. Pero itong mga to, hindi ko na tinataob to. Kasi hindi naman to kayang mabibigat yung mga karag eh. Karag tawag sa amin ng mga palaka na yun. Tom Goods ka. Oh, inumin mo.
Ito kaya na, si Malagandang kaya nag-ano na, ng itlog.
Ha?
Total, inaano na niya yung mga ano eh, mga,
Tingnan natin. Ay, uh, wala pa, wala pa yan. Kasi kahapon lang, hapon na hapon natin tinignan eh.
ayun o, inaayos yung kanyang ano, pugad. Atin?
Wala, lima pa rin.
Dami eggs.
Oo, ano siya, mahirap siyang pangitlogin. Sapagkat, yan po si Malagandang ay kumakain ng itlog. Kaya, mahirap siyang pangitlogin.
Ito oh. Ayan.
Hmm. Kasama to.
Oo.
Yun, sige. Yan. So, well, yun ang aming uh, umaga na tour. Morning tour sa aming mga alaga ngayon. Meron na kaming five eggs ng special namin mga manok. Special breeding ngayong breeding season. First time namin uh, ibibideo, ipipicture sa video na nag-breed kami ng mga ganito. Mga pang Pang ano yan, pang, uh, oo, hindi yan mga pang table, pang table chickens.
Pangriyada.
Hindi yan pang meat at egg type. No? Yung mga egg type, yun, marami na kaming naging itlog na ipina-incubate na ni Papa Manny. Si favorite ay naglilimlim na. So, maganda, maganda yung breeding season namin ngayon. Tuloy-tuloy lang kami. Pwera lang si Malagandang, hindi ko alam kung bakit.
Baka kinakain niya na.
Baka nabaog ka na.
Or kinakain niya na yung itlog.
<laughs> O baka kinakain yung itlog niya. Hindi ko pa siya na-observan mabuti kasi mahirap siyang tiyempuhan. Pero meron namang mga dami eggs sa sa pugad niya. Minsan, sanay yan na mangitlog kung saan-saan eh. Oo. Ano yan, ah, kumbaga sa ano eh.
Wild.
Ah, uh, ang tawag doon? Yung para siyang ahas kung saan siya magbibihis, doon niya iiwanan eh.
Ah, ah.
O, di ba? So, well, good morning sa inyong lahat. Ah, sana nagustuhan niyo ang aming video. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Ah, baka naman.
Successor.
Thunderbird.
Malagandang mangitlog na ka.